Alas tres ng madaling araw, habang karamihan sa atin ay mahimbing nang natutulog, may iilang gising pa rin. Mga rider na nagmamadaling mag-deliver ng pagkain para sa mga taong biglang nag-crave sa disoras ng gabi. Isa ron si Mark, tatlong taon ng delivery rider. Sanay na siya sa puyat, gutom at ulan. Ngunit sa gabing ito, may kakaibang lamig na bumalot sa kanyang katawan. Parang may nakamasid sa kanya sa bawat kanto ng madilim na kalsada. May dumating na order, isang burger meal at iced coffee. Kinilabutan siya nang makita ang oras, alas tres ng umaga. Pero trabaho lang ito, sabi niya sa sarili. Walang pangalan ang nakalagay sa order at ang address lang. Block pitong Lot labintatlo, Riverside Subdivision. Walang contact number, walang landmark. Habang papunta sa lugar, napansin niyang pawala-pawala ang mga ilaw sa kalsada. Hanggang sa tanging liwanag lang ng motor niya ang nagbibigay gabay. May mga bahay sa paligid, karamihan sarado, madilim. Siguro bagong subdivision lang to, kaya tahimik pa. At tila matagal nang walang nakatira. Pagdating niya sa gate, kinakalawang ang bakal. Natuyot ang mga dahon sa paligid. Pinindot niya ang doorbell. Walang tugon. Pangalawa. Pangatlo. Wala pa rin. Sir, ma'am, delivery po. Food delivery po ito. Tahimik, tapos may ihip ng hangin at tunog ng pintuan na parang kumakaluskos. Parang may kumilos sa loob. Hindi siya sigurado kung tao ba o hangin lang. Sir, ma'am, nandito na po ako sa gate. Pasensya na po. Iwan ko na lang po dito sa labas. Pagkatapos niyang ilagay ang order sa harap ng gate, bumalik siya sa motor. May nag-notify sa phone niya. Payment received. Salamat sa pag-deliver, Mark. Wala siyang binigay na pangalan. Paano niya malalaman kung sino ang nagpadala kung hindi niya nakita ang tao? Paglingon niya sa side mirror, may babaeng nakatayo sa kalsada. Basang-basa, nakangiti, hawak ang paper bag ng burger na iniwan niya. S I Mark ay pumasok sa subdivision at sinusundan ang babaeng iyon, ngunit parang lumulukso-lukso ang distansya. Paglapit niya, biglang nawawala sa mata niya. Walang bakas, walang tunog. Habang nag-iikot si Mark sa subdivision, napansin niyang may lumang bahay sa dulo ng kalsada. Matagal nang abandonado.
Ngunit sa bintana ng ikalawang palapag, may liwanag pa rin. At doon niya nakita ang anino ng babae sa kurtina. Kinilabutan siya, ngunit ang trabaho ay trabaho. Naglakad siya papunta sa gate ng bahay, binuksan ang delivery box. Pagdating niya sa hagdan, biglang bumukas ang pinto ng bahay na walang tao. Walang tao sa loob. Tanging malamig na hangin at tunog ng kanyang sariling paghinga. At doon nagsimula ang gabing hindi niya malilimutan. Ang gabing nag-deliver siya sa isang bahay na matagal nang walang nakatira. Ang nagpatuloy sa subdivision, bawat kanto, bawat bahay, parang may sumusunod sa kanya. Hindi niya alam kung tao ba o kaluluwa. Tumigil si Mark at palingon-lingon at nakatingin sa bawat sulok. Pero walang tao. Pabilis ang tibok ng puso niya. May isang lumang poste ng ilaw, ngunit ang ilaw ay flickering. At sa sandaling iyon, nakita niya sa ilalim ng poste, isang malambot, basang paa na hindi akma sa laki ng kanyang sariling paa. Paglingon niya sa gilid, wala. Pagdating niya sa huling bahay ng kalsada, ang gate ay bahagyang nakabukas. Dumaan siya sa gate at sa loob may mga lumang gamit, alikabok sa sahig at mga upuan na nakaharap sa gitna ng sala. At sa gitna ng sala, isang mesa na may nakalagay na burger at iced coffee. Tumingin siya sa paligid at mula sa bintana, muling nakita ang babae. Ngunit sa pagkakataong ito, walang mukha, walang mata, walang bibig. Tanging puting anino lang na nakatayo at sabi ni Mark, "Anong, ano ka? Isa kang multo!" Ngunit walang sagot. Ang babae ay dahan-dahang naglakad palayo, tila lumulutang sa sahig. Biglang lumakas ang hangin. Palabas ng bahay, bumalik sa kanyang motor. Pagbalik niya sa kalsada, lumabas ang kanyang phone. May bagong notification. "Maraming salamat sa delivery, Mark. Ah, sa susunod, huwag mo nang iwan ang order." Nanigas siya. Hindi siya makapaniwala. Wala ring number na nakasave. "Salamat, Mark." At mula noon, tuwing three A M, kahit sa kahit anong subdivision, laging may isang delivery na tatawag sa kanya.
Mula sa isang bahay na matagal nang abandonado at palaging may babaeng nakangiti sa bintana, handa siyang bayaran ang kanyang trabaho. Ngunit hindi para sa tao, kundi para sa isang kaluluwa. Sa panahon ng trabaho ngayon, mga bestie, ingat sa lugar na di mo kilala. Hindi lahat ng order ay ordinaryo. Minsan, ang simpleng delivery ay nagiging encounter sa mundo na hindi natin nakikita. Kung nagustuhan mo ang kwento ng gabing ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa H K Love Kitty as Bestie, i-like ang video at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa aming mga nakakatakot na kwento. At kung may kilabot ka sa kwento na ito, i-share mo rin sa iyong kaibigan para sabay-sabay tayong manginig sa bawat delivery sa alas tres ng umaga.